Ang laki ng sugat nyo, Kuya Omeng, oh, napansin ko lang. Na paano po yan?
Peklat sir. Peklat.
Oh, parang may tahi pa po, oh.
Sa talahib.
Sa talahib? Bakit tinahi po?
Ano
Ha?
sugat.
Bago lang po yan?
Matagal sir, mahirap.
Mamatagal na. Tapos yung singsing nyo po, tanggalin nyo nga po.
Hmm?
Di ba nakaraan tinanggal nyo na po yan? Tapos binalik nyo po ulit.
Nanigat sir.
Oh.
Sir.
So yung mga kayo, tangtang itanggal natin nakaraan yan.
So ayun mga ka-M J, no, nung hindi pa po nagawa itong kubo ni Kuya Omeng, tinanggal na po namin yan. Kasi nga, uh, namaga din po. So ngayon, ayan, namaga ulit. Di na ito matatanggal. Eh, pwede itong ganunin?
May kutsilyo kay kuya? Tanggalin kuya, mapuputol yung daliri mo kuya.
Ano sir, no?
Mapuputol yung daliri mo.
Oo, oh, ganyanin.
Nag nagariin ko na.
Nilagay. Hindi ito, oh.
Hindi ito pwede buklat to. So, dito nga kuya, gana baliktad mo kuya. Ito ito.
Naga, nagaring bakal lang rin sir. Ganyan.
Pwede ito.
Hindi. Para matanggal po, ito na lang tanggalin natin.
Para di mahirapan.
<laughs> Para hindi mahirapan.
Ayun oh. Dito na lang no.
Subukan mo nga ako eh.
Kutsilyo.
Wala kang kutsilyo dyan?
Ano sir? Ito lang sir, nagaring bakal.
Masakit po ba, kuya? O, kasi namaga, oh, masakit po talaga yan.
Tinang Tinanggal na kasi namin to, binalik na naman ni Kuya Omeng eh.
Huwag niyo na pong ibalik. Tsaka delikado po yung magkasingsing ka ng ganyan. Kasi pag nasabit po kayo dyan, naku po, po mapuputol po yung daliri nyo.
Nanigat sir. Kailangan manigat.
Ha?
Kailangan manigat.
Masakit?
May lock?
May lock to?
Kailangan nanigat kung
Mabigat?
lima. Hirap.
Matigas no? Punasan niyo po yung pawis niyo. Pinagpawisan na po kayo.
Sinabi mo kasi puputulin dito eh. Biro-biro lang po yung Kuya Omeng ha. Kapag natanggal natin kay Omeng, huwag mo na ano yun ha. Paano, mahirapan tayo kasi ano ko eh.
Ayun, namaga, mag, namaga na po oh.
Umaga kasi.
Ano ko na lang sir, please.
Wala, walang plies.
Plies.
Sir ko na lang.
Plies mo na lang.
I-plies na lang natin.
<laughs>
Meron ka dyan, wala?
Wala.
Wala sa akin kay. Toolbox kay. Tingnan mo.
Ako na lang sir, matanggal.
Kabisado mo doon ha.
Ah, masakit? Hindi, nakaraan pa po yun. <laughs> Sabi tanggal, hindi niyo tinatanggal eh.
Wala please sir.
<laughs> Nakalimutan niyo eh. <laughs> Ayun kasi namamaga po Kuya Omeng oh. Para kayong taga-ibang, ano ba yun, taga Vietnam? Yung mga babae nagsusuot ng lagay sa leeg, lagay sa bracelet.
Lagay sa leg.
Sir.
Mapuputulan ka ng daliri nito Kuya Omeng. Pag ay,
Hindi ka makadamo ng maayos po niyan.
imbis na makapagtrabaho ka.
Ano sana ko eh?
Ano sa tools doon?
Ayun o, oh, ayan.
Wala to sa kutsilyo.
Bakit di nyo po matapon-tapon to? Wedding ring nyo po ba yan?
Nilagay ng pinalagay ni
Sino po? Kwintas na lang. Gusto nyo po ng kwintas?
Loob niya.
Makapal, no? Hiklat din lang tong gano'n, no?
Nanigas eh. Wala lang nanigas.
Nanigas.
Ganito lang sa dati.
Ito naman. Ah, ito. Matatanggal natin to.
Nanigas
Akin na kayo, Meng. Hindi mo ma... Ganyan yan kasi oh, may ang kapal dito.
Hindi lalabas yan.
Hindi yan lalabas. Huwag nyo na pong ilagay ito kasi mahihirapan po kayo magkilos-kilos.
Kapag mapasok mo yan, may cut mo na. Yan, yan, yan. Hawakan mo.
Masakit pa. Pero <laughs> pinagpawisan po kayo, ha. <laughs>
Hindi, Koy.
Hmm.
Sige, diretso mo lang. Wala kasi ano yung tali eh.
Ah. Aha. Ang kapal-kapal mo.
Di ba last time ko nilagay niya dyan electrical tape? Kasi natanggal na.
Hmm. Gusto nyo po ba magkaroon ng singsing? Ta- Ay, kailang mahirap na po.
Dapat yung sukat lang talaga, hindi yung masikip.
Gusto mo magkaroon ng singsing talaga? Sige po. Pag ano, bibili po kami ng singsing sa'yo. Yung pang fashion lang ba? Oh, tingnan mo kayo.
Lalim na.
Namaga dito.
Hindi talaga maano yan.
Siguro kung may hila dyan, may pipigil. Hindi sa kabila. Lalim na.
Ah, shit. Lumuwag ng konti. Hindi kasi natin ito maganon mga M J kasi makapal po siya. Oh. Hindi kinaya nga to. Yan. Ayan mga ka-M J, nakakuha na po kami ng plies para po tanggalin natin itong singsing ni Kuya Omeng. Ang nung hindi pa po natin na ano, nakaganyan po yung singsing niya, oh. Ganyan po. So nung kinalikot natin, gumanyan na, lumuwag ng konti. So ngayon, kailangan na talaga natin tanggalin. Ang dami nating tools, oh. Oh, siguradong di matatanggal to.
Kasya daliri?
<laughs> Pati daliri. <laughs> Yan. Joke lang. Plies na lang para madali. Easy ba?
Dandahan na kaya baka masali yung balat.
Ah! Kailangan ipasok yung dalawa. Dapat pala long nose. Aha. Ah, grabe.
Tigas.
Tigas.
Sa po mga ka-M J, pahirapan po yung pagtanggal sa ano, singsing ni Kuya Omeng. Grabe, di sa basta-basta, makapal po yung singsing ni Kuya Omeng. Kahit ginamitan na po ng pliers, hirap i-baluktutin.
Yan.
Sana matanggal po namin yan mga ka-M J.
Hindi ka na makakawala. Ah, grabe.
Alam rin sana ko eh. Baka yung pampugong mga dyan na sa.
Grabe.
Grabe, tigas.
Masakit po, natatamaan kayo? Ha? Okay lang?
Ay, gago. Sorry.
Pwede na siguro i-ano, tawid ko. Hindi pwede na.
Hindi pa.
Namamaga na kasi eh. Hindi magkasya. So ito mga ka-M J, pangalawang beses na po namin ito. At tatanggalin, tinanggalan ng sing-sing. So po mga ka-M J, pangalawang beses na po ito. Kasi last time natanggal po namin. Pero manipis lang po yung ano niya, singsing, kaya mabilis lang ito. Grabe, kapal. Sana pag natanggal to mga ka-M J ay hindi na po maglagay si Kuya Omeng ng singsing sa ano niya. Daliri.
Hindi tayo susuko hanggat hindi matanggal.
Ang singsing daliri.
Ang daliri. Ay, daliri. Sing-sing. Ano ba na itong ano to? Ay, putang galay sa mga zubzur. Test lang po ah. Ah, shit. Sakit po, naipit po. Ganun na lang po natin.
Ah, sorry. Tigas.
Bali, putol na po siya mga ka-M G. Yung ano lang, papalawagin. Kaya kami kaya? Siya nga. Nagara talaga. Vice grip mo siya dito kayo, tapos dito may hila no. Para ma-open siya. Kaya. Vice grip mo yan. Sige.
Yung ginawa kanina.
Tapos wala na numbers na dito. Yung, yung, yung gihila.
Dito sa napigilan kasi nasasaktan siya.
Hindi, di maano talaga yan.
Patong niyo pa sa tuhod niyo, kuya.
Ah, grabe kayo, Ming.
Ay, shit.
Yung ano, sa, di pwede dire ipasok na. Di mapasok na. Yung uso. Parang balian mo dito. Di mo mapasok na.
Kaya magawa ko yung mga.
Hawakan mo kayo, Ming.
Kunti na lang kayo, Omeng. Dito kayo. Hindi papasok dito. Ano ba dito? Ano dito? Yan, yan. Parang kasi na.
Hindi pa rin kasya. Madali lang tingnan, akala mo kayang ganun, pero hindi po.
Napakatigas po mga ka-M J. Madali lang tingnan.
Tigas oh. Ang kapal oh.
Bicycle mo ulit doon.
Hindi ako, hindi tayo uwi hanggat hindi ito maano.
Katulad pa rin kanina. Parang, parang balikon siya.
Hindi pwede kasi mababali yung daliri. Ano niya. Ay, sorry.
Aray. Doon mo na padaan. Kasi,
Ayun na po mga ka-M J. Tingnan nyo po yung daliri ni Kuya Omeng dito sa ano niya oh, sa ring finger niya.
kabila kayo, may patingin.
Oh, tingnan niyo po dito sa kabila. Kumbaga parang kinain na po ng singsing na ito. So, ilang taon na po ito. So, ngayon lang po natin ulit matatanggal. Ayan na po. Oh. Okay na. Naong niya ko, naong niya ko, naong niya. Naong niya ko, naong niya. Okay na ba? <laughs> Bak bakit natawa kayo?
Sakit to.
Hindi pa tapos.
Ay, di pa tapos?
<laughs>
Sing, yan yung sing-sing niya.
Ito na lang po yung singsing nyo. <laughs> Para pagtanggalin po, gaganon lang. Ayan mga ka-M J, oh, shirt. Mga ka-M J, ayan po. Tingnan po natin yung daliri ni Kuya Omeng. Ayan. Ganyan po yung nangyayari, di ba? May taga-ibang bansa, ganyan din po mahilig magsuot ng bracelet. Minsan nilalagay sa leeg, you know? So, ganyan po nangyayari. So, pag hindi po ito matatanggal, sa katagalan, ito po yung matatanggal.
Naumaga oh.
Huwag nyo na po ulitin, Kuya Omeng, ha. Huwag na po ulitin. Delikado. Okay na po.
Yung sing-sing ko, dali natin.
Oh. Isang lakot to ni Bustoyo. <laughs> Ang kapal, oh, ang tigas. Grabe. Anong klase po ito? Dati, bilog po yan. Ha?
Paano po ito? Niligari niyo po? O nakaganyan lang siya? Ay, nakaganyan lang. Ang kapal, oh.
Kung makikita niyo po mga ka-M J, kala mo simple lang.
Mm, kapal.
Pero ang tigas.
Matigas.
Subukan mo kayo na walang daliri. Di mo maano yan.
Ganun ka.
Oh.
Ay, yung tigas ko, eh.
Di.
Kahit ganunin mo, ibalik mo matigas, oh.
Ah.
Oh. Grabe.
Hirap. So yun lang, at least ano, nakakatuwa at maibsan na yung ano ni Kuya Omeng.
Ano? Balik natin sa kabila para ano. <laughs> Hindi, para kasi wala namang damage sa kabila. Ilagay natin. <laughs> Huwag na, huwag na.
Ah, <laughs>
<laughs> Huwag niyo na po ulitin ha. Pati electrical tape minsan ginagano niya. Huwag na po. Mas maganda po yung walang ano, ganyan lang. Tapon ko na to.
Imbis na makapagdamo ka kay Omeng, sa gabal, masakit yung daliri mo.
Mm. Lumuwag na. Kahit papano parang guminhawa na. Oh, guminhawa na po. Ayan.
Kaya na siya. Kaya